Arnie Teves may pasabog kung sino ang supplier ng polvoron.
Kumusta mga palangga? Ha? It's been a very long time. Ang tagal kong nanahimik. Pareho lang kami ni Boss Pulong, matagal na nahimik. Pero ngayon, pinipilit nyo kaming magsalita. <clears throat> Nagsasalita ako ngayon because meron akong gustong ilabas na mensahe. We Negrosanons are not for sale. Kung meron man dyan sa Negros na nabayaran na, nakabaligya na mo, nabenta na yung pirma nyo, pwede bawiin nyo or mag-execute kayo ng affidavit na nabayaran kayo. Huwag natin ibenta ang ating pirma para sa P I na para lang sa kanilang sariling kapakanan. <clears throat> Para sa mga nagpapatakbo dyan, mga nasa gobyerno natin, sobra na ang inyong pang-aapi sa mga hindi sumasang-ayon sa inyong mga gawain. Sobra na.
Sino ang nagsasabi ng totoo? Pakinggan natin pahayag ni Arnie Teves.
I support the stand of the Duterte. Tama ang sinabi ni Mayor Baste na tamad ka, wala kang malasakit, kung wala kang plano sa ating bayan, mag-resign ka na lang. Tama rin si Boss Pulong na tinitira siya. In-example niya pa ako. Balak yung gawin sa kanya yung ginawa niyo sa akin. Ewan ko lang kung kaya niyo. Siyempre ako ordinaryong tao, si Boss Pulong ibang klaseng tao yan. Pero sobra na. Tama rin yung sinabi ni P R R D na dati gumagamit, ngayon gumagamit pa rin. Kung si P R R D may intel, ako rin may intel. Alam ko, alam ko yung katotohanan. Di ba? Naalala nyo, binanggit ko yung supplier si Bibot Nolan. Huwag natin kalimutan yun. Dati, nung ako pa lang nagsasalita, baka wala pang naniniwala. Ngayon, si P R R D na nagsasalita. Sa mga militar at pulis, ako ay nananawagan din sa inyo.
Obligasyon nyo, katulad ng sabi ni P R R D kagabi, na tulungan ang taong bayan at panindigan ang ating bahay or konstitusyon. <clears throat> Unang-una, hiling ko sa inyo, hulihin nyo ang mga adik, lalo na ang mga nagbebenta ng droga. At kung pwede, please, pakiunahin yung nasa gobyerno na gumagamit ng cocaine.